Manio.
Nasa linya na po natin ang isa sa ating panauhin para sa araw na ito. Walang iba kundi si D P W H Secretary Manuel Bonoan. Good morning, Secretary Bonoan, sir.
Morning, Secretary.
Good morning, uh, Sunday, ay Tuesday. <laughs> Good morning, Christian.
<laughs> Opo.
Good morning, sir.
Good morning sa ating mga taga-subaybay.
Ayan. Alam mo, Secretary, kapag ka ganitong nauulan, lagi ka naming naaalala.
Hmm.
No, naman.
Hmm.
<laughs> Yeah.
<laughs> Secretary, unahin muna namin ito. Ano, ang uh, pagkakaalam po namin kasi bukod sa M M D A,
Opo.
Mhm.
ang D P W H ang isa din sa inatasan dati ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para kumpunihin yung Navotas Floodgate. Ang pinakahuling balita po namin, by July one, magiging fully operational na po ito.
Yes.
Tama po ba yon?
Yes, it was actually uh, rehabilitated uh, Tuesday. Kaya lang, um, nung inoperate ng konti, nagkaroon ulit ng sira. So,
Mhm.
Mm-hmm.
na naayos na naman, naayos na naman yung nasira.
Mm-hmm.
So, uh, it's, uh, alam mo kasi yung, um, yung floodway na yan, eh, lumang-luma na yan eh.
Mhm.
Mm-mm.
Lumang-luma, I think it's about thirty years old na yan. So, uh, kailangan i-rehabilitate ng husto.
Oh.
So, uh, sa ngayon, I think uh, nagkausap na kami ni uh, Congressman uh, Tiangco that uh, we need to uh, replace siguro yung old structure.
Mm-mm. Mm-hmm.
But uh, humahanap po kami ngayon ng, um, ng paraan kung paano namin i-rehabilitate kasi hindi naman namin pwedeng uh, uh, isara yan kasi uh, ginagamit. Parati kasi kung uh, hayaan namin na nakabu- nakabukas yan, eh, mababahan tuloy-tuloy ng tubig.
Tuloy-tuloy ang tubig.
So gumagawa kami ngayon ng feasibility study on how we are going to replace it. So, uh, but in the meantime, uh, operational pa naman yan.
Mm-hmm.
Operational pa naman yan ngayon.
So, ibig sabihin talagang uh, bagong floodgate dapat ang gawin,
Operational na.
Mhm.
Mm-hmm. hindi yung from the old floodgate na ay uh, kukumpunuhin lang natin.
Yeah, ta, ta nakumpuni na yung old uh, old floodgate uh, Tuesday.
Mhm.
Kaya lang, kailangan na natin talaga ng bago.
Oh, yun na nga. Ay, so far, sa, ah, made of ano ba yung floodgate na yan, Secretary?
Um, it, it's may steel yan. It's steel and rubber, uh, steel and rubber uh, kwan yan.
Oh.
Uh, kaya lang, uh, it's an old uh, old structure.
Mm-mm.
Uh, panahon pa yata ng, uh, ewan ko kung it, it was uh, funded by uh, the Japanese government at that time, no?
Mhm.
Mm-mm.
Kailangan na talaga i-replace.
Oo. Eto rin ba yung nabangga nung, ah, barko?
Oh. Yun yun.
Oo.
Ito yun.
Yan, yan din.
Oo. Pero sir, magkanong nagastos natin dito sa to rehabilitate o to repair this floodgate?
Yan din. <laughs> Hindi ko na alam ngayon, Christian, kung magkano yung
<laughs>
Sa paulit-ulit ng
<laughs> kung magkano yung
Oo, eh.
kumpuni eh.
uh, na-rehabilitate niyan.
Oo, eh.
Mm-hmm. So, uh, sabi niyo, nag, uh, operational pa naman siya.
Hmm.
Pero, oo, kaya lang, uh, Secretary, ano ang pwedeng asahan natin dyan sa mga susunod na araw kung ang sinasabi niyo nga ay kailangan na talaga siyang
Yes, operational pa.
Mhm.
palitan ng bago? Baka one of these days, bumigay na naman.
Kaya nga, it's, it's a close monitoring yung ginagawa namin Tuesday ngayon dyan.
Mm-mm.
At uh, i-maintain muna namin kahit papaano because it may take some time actually to uh, find a solution
Mhm.
Mm.
to it na i-replace natin.
Right.
Mhm.
Mm-hmm.
Secretary, oo, yung kahapon diyan sa Malabon naman, yung yung dike, yung dike, eh, nagkaroon din ng problema dahilan para magbaha. Ito ba yung sakop din ng D P W H?
Yes, um, uh, hindi pa kasi natapos lahat yung dike natin sa Malabon. So ito na nga, kailangan na dugtungan din natin yung mga dike dyan para, uh, well, uh, to address yung, uh, yung fluctuation pati ng Manila Bay na pumapasok eh.
Mm-hmm. Yun na nga, ah, Secretary. So, ah, hindi pa natin tuluyang ma, ma- hindi pa siya reliable yung Navotas Floodgate. Ito namang isang dike, bumigay naman kahapon.
Bumigay.
So, tuloy-tuloy na naman yung tubig sa mga community area. Ah, ano ang immediate solution naman natin dyan sa dike na yan na bumigay kahapon, sir?
I think we'll just have to rehabilitate yung nasirang dike and at the same time yung gaps, yung gaps na ano, na gaps na hindi pa nalalagyan ng dike, yun ang uh, itutuloy natin uh, Tuesday.
Itutuloy.
But for the meantime, sir, kasi baka umulan or mag-high tide.
Mm-hmm.
Well, unfortunately, uh, it, it will take some time actually to rehabilitate. Hindi naman tayo, hindi naman po pwedeng
Hindi yan magic eh.
Mhm.
ma-magic na magawa nito, but immediately we will rehabilitate it.
Mhm, mhm. Oo.
Ayun, sana mapa- mapabilis lang, ano,
Mm.
Yes, of course, yes.
Kawawa naman yung mga tao.
Secretary.
Oh, yeah, tama yan.
Yes, opo. Okay, anyway, dito sa ibang flood control projects naman natin, an- a- ano na ba so far dito sa Metro Manila muna ang pag-usapan natin? Yung kung may ongoing, kung meron man, o natapos ng flood control project dito sa Metro Manila?
Um, ongoing pa yung uh, karami, karamihan ng flood control uh, uh, programs natin uh, Tuesday dito sa Metro Manila, especially yung Pasig Marikina flood uh, flood uh, uh, mitigation uh, program natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi nandun na kami sa Upper Marikina River actually. Tapos na tayo dito sa Lower Marikina at saka sa Pasig eh.
Mm-hmm. Okay.
Pero ngayon ang um, instructions ni Presidente is we ha we have to find uh, a holistic solution to uh, yung uh, tubig baha ng Metro Manila so that uh, yung kasi yung watershed natin ng Metro Manila is in uh, nasa kwan tayo eh, nasa Sierra Madre.
Mhm. Mhm.
So sabi ni Presidente, gumawa tayo ng impounding structures pa doon para uh, hindi tuloy-tuloy ang pagbagsak ng tubig sa Metro Manila.
Mm-hmm.
So yun ang
Sa baba, yes.
Mhm.
ginagawa natin sa pagbaba.
Oo.
So yun ang ginagawa namin ngayon na uh, under uh, under uh, detailed engineering na yata Tuesday o kwan.
So may ongoing doon, Secretary, sa... Oh, okay.
So it will take some time.
Mhm.
Tatlong dams yung uh, gagawin namin doon.
Hmm. Oo. Sec,
Uh,
Tatlong dams.
oo.
Mm-mm.
yeah.
Last week, ah, ba, nung umulan ng malakas, binaha yung Commonwealth. Binaha yung Amoranto. Iba-iba, kada araw, ano, kung saan yung concentration ng ulan. Ito ba, ano bang solusyon dito? Talaga bang floodgate lang o talagang may, talagang mas marami na talaga yung binubuhos ng ulan kaya hindi na kinakaya, nabibigla yung ating mga kanal? Ganun ba yun?
Ganon nga talaga, Christian, ang phenomenon natin ngayon eh, because of the climate change phenomenon,
Mm-mm.
Mhm.
bigla-biglaan dumadaloy ay bumabagsak ng ulan, no? At uh, dito sa Quezon City, kukunti yung mga internal esteros nila dyan, no? So, um, uh, lalong-lalo na kung nababarahan pa ng mga basura dyan.
Mhm.
So, uh, yung, yung galing dun sa mga, um, mga bahay-bahay, eh, tumatapon na sa kalsada.
Mhm. Mhm.
So, yun, yun ang nangyari dyan sa, ano, sa dati-dati hindi naman nababaha ang Commonwealth at saka yung neighboring uh, areas.
Nabubulunan. Mhm. Yeah.
Mm-mm. So, kaya pa kaya, sir, nitong ating mga drainage system sa Metro Manila, yung ganito na ah, lagay ng ah, weather system natin ngayon?
Yun nga pinagtutuunan namin ng pansin with M M D A kasi ang uh, flood, flood management program ng Metro Manila is under the responsibility of uh, M M D A, no?
Mm, mm, mm.
Tumutu- tumutulong lang kami.
Mm-mm. Right.
Uh, ang itinutulong namin ngayon dito is uh, pinaparehabilitate namin lahat yung mga uh, pumping stations dito
Mm, mm. Mhm.
Mm-mm.
to increase the discharge capacity under a World Bank program.
Mhm.
Mm-hmm.
Uh, included also in the World Bank program is actually to address yung waste management at saka waste management at saka land use.
Isa pa yan. Mm-mm. Ayun na nga eh, yung, eh, eh, alam niyo,
Kasi, kasi kahit na kahit na kaano yung drainage system natin, kung parating puno ng basura,
Mhm.
correct.
eh hindi naman tayo duma, hindi makadaloy yung tubig baha, yung internal uh, pa natin.
Right, nababarahan. Ito naman din kasing mga kababayan natin, aba, eh, hindi lang po natin ito isa i, i, isa sa balikat sa M M D A, D P W
Nababarahan.
Mm.
H, sa gobyerno.
Yeah.
Dapat po mayroon din tayong participation. Yung maayos pong pagtatapon ng basura,
Tama.
Responsable.
ay yung mga drainage nyo, wag nyo namang tapunan ng mga plastic at kung ano-anong basura. Yun po ang bumabara. Kaya po umaapaw yung tubig, nababaha tayo. So, uh, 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 yung sigurong sa waste management, isa din yan sa dapat pagtuunan, Secretary, ano po?
It's a very important component, uh, Tuesday, kasi, well, engineering is just one of uh, a solution to the flooding problems.
Right.
Kaya lang, it has to be wholesome and uh, whole, uh, wholesome and integrated actually na pag-address kasi yun na nga, maraming uh, dahilan uh, na contributory to uh, yung pagbabaha, lalong-lalo na sa urban areas.
Mm-mm. Mm-mm. Ah,
Hindi lang naman sa Metro Manila, even in developed urban cities now in the Philippines, ganoon na rin ang problema nila.
correct. Right. Sa dami na rin yata ng tao, Secretary. <laughs> oh, oh, isa pang, uh, isa pang paksa, Secretary, na gusto naming talakayin sa inyo.
<laughs>
Mm.
Itong permanent evacuation centers.
Napakaimportante nito.
Yes, ma'am.
Oo, syempre pagka ganitong may mga kalamidad, panahon na ng bagyo at ulan, yung utos dati ni Pangulong Marcos na tutukan yung pagpapatayo ng mga permanent evacuation centers, ah, kumusta na po ang lagay nito?
Yes, ma'am. Yes.
Anong status ngayon nito?
Um, ngayon po, uh, well, it started uh, last uh, last year noong
Mhm.
Mm-mm.
napirmahan yung law uh, to uh, provide yung uh, shelter program.
Mhm.
Uh, sinasagawa na po namin ito. Uh, noong uh, I think towards the latter part of twenty twenty-four, nagsimula na kami gumawa.
Mhm.
Mhm.
And continuing po ito. Although marami na naman kami nai, uh, naitayo ng mga evacuation centers, but ang gusto ni Presidente,
Hmm.
Permanent.
yung permanent and uh, yung uh, ano tawag dito, yung uh, sabi state of the art siguro, dapat na kung uh, meron kang lutuan, meron kang uh, meron ka namang yung uh, lalagyan ng uh, mga doktor, yung mga gano'n, and and uh, yung mga sanitary facilities,
Right. Mm.
Mhm.
nandoon lahat.
Mhm.
So yun na ngayon ang tinatayo natin
Mm.
Eh, mayroon na po bang operational
na
Nasa mo oo.
so far?
I think uh, there are a few na nagawa na.
Mhm. Mhm. Ah, bigyan mm, right.
But continuing, continuing ito Tuesday.
So, ah, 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 mga sa isang evacuation center na yan, Secretary, ano ba ang sukat niyan? Gaano ba kalaki yan? At ano ba yung ah, facility na nandoon na makikita sa evacuation center for the comfort also of the mga bakwit kapag ka dinala sila diyan?
Ay, malaki-laki, uh, Tuesday, hindi ko nalalam kung ano yung um, area, uh, square meters, but it is a uh, complete uh, complete evacuation center na halimbawa, meron din yung feeding area sa mga babies, meron din yung uh, lutuan, uh, uh, it's, it's a complete, complete, uh, complete uh, building na hindi ka naman yung puro tent na lang yung nandoon sa loob, yung
Mm, mhm. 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 Yes.
Mhm.
ganon.
Ah, ah, so parang may mga kwarto-kwarto ba yan for each family na dadalhin dyan halimbawa?
Ah, uh, well, it's not uh, really ganon siguro. Mga, may mga division lang ng
Mhm, mhm.
Aha.
konti, but I think it's separated naman.
For privacy. Mm-mm.
Privacy, privacy nila, but uh, I think uh, kompleto yung amenities and facilities doon.
Pero Mhm, mhm. Sec, ilan yung, ah, permanent evacuation centers sa planong itayo sa buong bansa at saka ilan yung nasimulan na at least?
Right.
Kaya we will, ang priority natin kasi yung mga uh, vulnerable areas, yung mga parating uh, dinadaanan ng mga bagyo,
Mhm.
Mm-mm.
uh, at uh, mga lalong-lalo sa Eastern Seaboard, no?
Mhm.
Yes.
Yan ang mga priorities na linalagyan for the time being.
Mm-hmm. And uh, some, sabi nyo kanina, some are operational naman na and the others, although hindi pa siya yung the design na gusto ni Presidente, kahit papano mayroon nang naitayo.
Meron na, yes, yes, uh, Tuesday.
Mm-mm. Para hindi maabala naman yung ating mga estudyante pagka dinadala sa mga eskwelahan.
Oo nga, yeah, yan ang more important na objective nun so that uh, hindi ginagamit yung eskwelahan tuwing may kalamidad.
Mhm.
At uh, alam mo naman dito sa Pilipinas, eh, prone tayo to calamities, kaya eh, now and then nagagamit yung eskwelahan
Yes.
Right. So, for this year, sir, ah, mayroon tayong mga maaasahan na evacuation centers na kasi alam natin, nagsisimula pa lang tayo ng mga pag-ulan ngayon.
Yes, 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 Tuesday, yes, meron tayo.
Alright, alright.
Oo. Teka, teka Sec, may pahabol lang dito since nandyan naman daw na kayo.
Wait, may tanong ka pa? Sige.
Pakitanong daw, sir, may update daw ba dun sa pinababago ng Pangulo dyan sa EDSA Rehab?
Oo. Ah, okay.
Ah, yes, yes. We are now in the process of uh, on um, looking at uh, new technologies uh, and materials para mas mabilis, ma- mas mapabilis yung pag uh, pag-rehabilitate ng EDSA at this point in time. And uh, although uh, ongoing na kami ngayon, Tuesday, Christian, I don't think it will be practical actually to start now rehabilitation of EDSA kasi tag-ulan na eh.
Mm.
Eh,
Yun na nga.
Hmm.
lalo, la, la- lalo tayong maantala at uh, mas mahirap, mas ma, mas matagal na naman ang paggawa, pag, uh, paggawa and uh, this is what uh, the president would like to avoid, yung
Mas matagal. Mm.
Delay.
uh, na masyadong delay, ay nadi-disturb ang traffic uh, at nahihirapan ang ating mga commuters. So I think it will be more practical to start it uh, during the dry season.
Mm.
Alright.
So, for this year, sir, hindi na muna?
Malabo na.
Palagay ko Tuesday, uh, until such time na um, humupa yung ulan, uh, I don't know, the, towards the year, towards the end of the year siguro, pagka medyo kuwan na sa, uh, dito sa Metro Manila, and we find a good uh, weather weather ano, uh, situation, um, baka makapagsimula ng konti.
Right. Mm. Ayan.
Mhm.
Kasi itong panahon na ito, sir, hanggang Nobyembre, yan yung kalakasan ng ulan, bagyo
Araw-araw. <laughs> Hindi
Oo nga.
natin.
matutuyo yung semento, Sec.
Eh,
Mm.
<laughs>
eh, hindi naman natin pwedeng uh, istorbohin ng ating kababayan pagka December.
Mm. Mm, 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 mm.
Correct. Totoo naman yun kasi busy month naman yan.
<laughs> Yes.
Naku, ang daming kinakaharap ng D P W H.
Eh.
Anyway, Secretary, good luck po sa inyo at nagpapasalamat kami sa oras po ninyo. Sa uulitin, Secretary.
Salamat, Tuesday. Salamat, Christian.
Thank you, Sec.
Salamat. At magandang, magandang umaga po sa ating lahat.
Good morning po. Mga kapuso, nakausap po natin si Secretary Manuel Bonoan ng D P W H.